Ng pinakahuling balita kay Bagyong Pepito. Kasama nating magbabalita si Oliver Bakay mula sa Philippine Information Agency, Cagayan. Rise and Shine, Oliver.
Yes, magandang umaga. Mabigat na buhos ng ulan ang naranasan sa Cagayan Valley Region sa buong magdamag, partikular na sa mga probinsya ng Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela at sa Cagayan. Dahil sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, umabot na sa two hundred fifty-seven ang mga lumikas na pamilya sa mga evacuation center. Naunang nagpatupad ng preemptive evacuation ang mga bayan ng Maconacon sa Isabela, kung uh, saan merong one hundred thirty-six na pamilya uh, na may uh, four hundred sixteen na katao ang inilikas mula dito. Dalawang pamilya naman mula sa Benito Soliven, forty-three sa Dinapigue, pito sa Aurora, eleven sa City of Ilagan. Lahat yan ay sa lalawigan ng Isabela. forty-six naman na pamilya ang lumikas sa probinsya ng Quirino at uh, labindalawa sa bayan ng Rizal sa lalawigan ng Cagayan. Hindi na rin madaanan ang ilang mga tulay sa Isabela, kabilang na ang Gucab Bridge sa Echague, Santo Tomas Bridge, Turod Overflow Bridge sa Reina Mercedes, Santa Maria Bridge, Cabecera eight sa City of Ilagan, at ang Bagunot Bridge sa Baggao, Cagayan. Samantala, mamayang alauna ay inaasahang magpapalabas ng tubig ang Magat Dam, kaya't nagpaabiso na ang N I A Maris sa lahat ng mga nakatira malapit sa ilog na lumikas muna sa may ligtas na lugar. Sa ngayon, seven hundred ninety-seven cubic meters ang inflow ng tubig sa Magat. one hundred thirty-eight naman ang outflow nito at nasa one hundred eighty-eight point eight eight meters na ang level ng tubig sa nasabing dam. Malapit na ito sa one hundred ninety-three na critical level. Sa ngayon, umiikot na ang mga opisyal ng local D R R M C at mga rescue team upang alamin ang naging epekto ng bagyo sa magdamag. Nakaalerto na rin ang mga rescue team sa lalawigan ng Cagayan dahil sa inaasahang pagkaapaw ng Ilog Cagayan anumang oras. Ang Cagayan kasi ang tagasalo sa mga tubig uh, mula sa Upper Cagayan Valley at Cordillera Region. Oliver Bakay ng P I A Region two para sa Bayan.
Salamat, Oliver Bakay.